Good morning, good morning mga idol. Ito, magluluto tayo ng sinigang na dala ni Romano. Itong dagat na naman mga idol. At saka labanos. Labanos, bawang sibuyas. Ay, bawang sibuyas. Yan. Wala tayong baboy pasaw ngayon mga idol. Ano lang, ipon. Bawang sibuyas. Lalagyan na natin ng ipon. Yan, ipon. Ipon. Kamatis. Yan. Oy. Oo, sama ka. Patis mga idol. Konting patis lang para hindi mahalat. Kasi matabang po yung patis na to. Galing ito sa... Oo, sige, sasama kita, no? Maglalagay tayo ng alamang bagoong mga idol. Alamang bagoong. Para dito sa... Oo. Mabilis lang po ito. Oo.
Uuwi ka gabi?
Oo. Ito yung labanos, walang pesa eh. Inubos ni... Naubos ko ito sinigang. Oo. Hindi tayo maglalagay ng tubig dyan mga idol. Labanos na masarap yan mga idol. Mga sustansya. Saka isdang dagat. Galing kay Romano. At saka kay Madam, Madam Vlog. Yan. Ipon lang ang sahog nito. Huwag tayo maglalagay ng tubig. Manamis-namis po yan. Labanos. Maglalagay lang tayo ng paminta galing kay Bugoy, Indang Cavite. Ito yung sinigang na isdang malaki, oh. Sa akin po, ginuto ko yung ano, yung ibab, yung tirang baboy, kinilaw ko. Yan, bango po ng labanos, mga idol. Labanos. Napakasarap po nito, labanos. Maganda po sa bato to, nagtutubig. Gulay-gulay, pampahaba ng buhay. Ganito lang ang labanos ni Idol, masarap. Kaya meron tayo sinigang na isdang malaki, napakasarap niya mga idol. Masarap pa sa karne. Hindi ko alam ang pangalan ng isdang yun. Ginawa ko pang ano, ginataan kagabi mga idol. Napakasarap kasi, lasang karne. Mga idol, maraming bisita kanina. Marami pang dumating yung itik ko mga idol.
Alam niyo bang yung itik ko na yun, hindi ko po sana muna lalagyan dahil iniisip ko po yung Pasko, marami tayong ginagastos. Malaki rin po ang puhunan nun. Kaso pinairam ako ng sabi ng kaibigan kong si Binang Labong. Binang Labong, sabi niya, idol, sabi niya, lagyan mo, tutulungan kita uh, para magkalaman yung itik mo. Uh, in, sinasabi natin na gulay paano magiging masustansya. Hindi ka gaanong yung iba-ibang maano sa katawan mo, mabilis ang metabolism mo, nakakabigay ng ano sa organ mo, yung mga gulay. Yan, masarap na gulay. Isda gulay, masarap mga idol. Madalang karne. Kaso mga bata ngayon, ayaw masyado yung mga gulay. At saka gusto, puro karne, manok. Bagay pagka nagkaedad dyan, sigurado, kakain din ng gulay at ano yun. Ito po, hindi ko linagyan ng tubig ito. Hindi ko matitikman ito mga idol. Yun lang konting patis na linagay ko. Kung matabang man, pwede naman tayo magpatis. Ay, yung binigay na patis ni Romano, pakilagay mo nga puro daw yan, tikman ko mamaya. Magpapatis ako. Ha? Bigay ni Romano niyan, ang daming dalang pinya. Pinya, isda, kakain kayo ng pinya. Ito. Ito po yung dala ni Romano. Patis talaga, no? Patis talaga, mabango.
Siguro.
Ha? Mabango. Patis. Mabango. Puro-puro yan. Kamukha lang dala niyang paminta. Galing. Paluto na po yung ano ko, labanos. Oh. Ang bango niya. Manyaman, manyaman. Wala nang baboy ngayon ito. Ipon na lang. Maganda rin. Kahit na nakakaano yung ipon, mga idol, maganda sa mga bukol-bukol sa katawan niya. Ang pakwan, maganda sa bato. Ayan, ang bango niya. Pag, pag nagluluto tayo labanos, huwag tayo maglalagay ng tubig para yung lasa ng labanos hindi matatanggal. Labanos natin. Ito yung sinigang na isdang dagat. Kamyas, yung pinitas ko hapon. Ito, malapit nang maluto yung labanos. At tuloy ko yung kwento ko doon sa mga poultry kong itik uh, dahil walang laman kasi marami akong gagastusin. Kaya sabi nung aking kaibigan na si Engineer Labong, lalagyan ko. Tutulungan daw ako, yun, tinulungan ako. At uh, sabi ko nga, pagkalitaw na ng mga puhunan at itlog na. Pag nalitaw na po yung puhunan namin ni Engineer, kahit na halos pa papakain namin sa mga bisita o pa namimigay na lang nun. Kaso malaki po ang puhunan niya, mga idol. Nasa three hundred fifty po ang isa ng mga itik ngayon. Pero yung pagkain, napakamahal.
Ayan. Ito po yung labanos ni Idol. Jer, magkano ko nakain na ako? Tuloy-tuloy ko na itong ano, live ko. Pagkain. De! Bigyan mo na ang pagkain, de. Kanin, oh. Kain ko na yung sabaw ng isda. Kakain na eh. Jer, bayan na ang pagkain. Kanin lang, konti. Papa, alis ako eh, papagluta ko para malakas ako sa... Dahil pupunta tayo ng Hong Kong, papakalamigan tayo doon para magka-vitamin C tayo. Oh, ayan. Labanos, mga idol. Manyaman na labanos. Masarap po yan, mga idol. Ang labanos, minsan kahit na po hindi luto, lalagay mo sa kamatis at saka ano, di ba? Ito po yung labanos. Ito yung sinigang. Sinigang-gang, sinigang-gang. Ayan, wala, ba, wala naman yung mga ano dito natin, sige. Para sa sinigang kaya. Ayan, no? Bigyan mo akong silya para sa sinigang. Sinigang, kuha mo. Okay naman ito. Ito po, kakain na tayo, mga idol. Kuha mo sandok, wala sandok. Hindi pwede ito. Yan, luto na po yan, mga idol. Luto na. Mabilis lang tayong magluto. Ano lang, minuto, ano lang yung oras. Eh. Yan, mga idol. Labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng lina. Hindi mo nilagyan ng sapin.
Parang yung ano ba?
J R ko talaga. Man, kain na tayo, mga idol. Wala tayo ano, pakwan. Wala nakabukas na pakwan. Ay, ito, may na to. Sosobra. Kain na po, mga idol. Bigyan mo ko sapin. Saka yung patis na puro. Shout out po, mga idol. Kain na tayo ng manyaman na labanos. Kain na po ito. Labanos. Ang init ng labanos. Mm-hmm. Mm-hmm. Patay mo na. Sarap niya. Ang dami ko naman kanin. Manamis-namis, mga idol. Bago luto. Patay mo na yan. Luto na yan, oy, malambot na.
Hmm? Sarap na. Kaya niya po. Ano yan? Konti.
Meron pa kwan dun.
Ha? Mapakwan. Hindi mo pakwan. Ang init. Ito yung sinigang na isda. Ah, sarap ng sinigang na to. Yung sobra po kahapon dito, yung ginawa kong ano, dinakdakan. Ito po yung isdang malaki. Ngayon, nagdala na naman si Romano kanina, yung pangkilaw. Kain na po. Hmm. Kain niya. Yan. Masarap na sinigang na ano, da. Ito, labanos.
Ano sigang?
Hmm. Namaya ka. Um, sarap niya. Ayun. Mukha ano na, hindi, ayaw ko na yan.
Bago yan.
Bago, tingnan ko muna, baka iba na lasa.
Hmm. Bago.
Matabang. Hmm. At yun na lang melon, matabang. Hindi, melon. Hmm, malambot ng konti. Malambot ng konti. Kuha mo lang ang ganun. Hmm. Hindi, melon.
Mm.
Ang sarap nito. Mga idol, itong, itong isang ito. Inano ko kahapon ito. Ah, masarap.
Hindi.
Ayan, galing ano yan. Galing din kay Romano yan. Hmm? Sarap ng isda ito, no? Sarap pa sa baboy. Yung pambila kong ano ito eh, yung tinas ko, na. Hmm. Sarap na sabaw na, si, si, ano, kamyas.
Mm.
Sarap niya, no? Mga siya. Yung galing kay Romano.
Tamis.
Mm-hmm.
Tamis, no?
Parang hindi pinya. Ang tamis.
Parang sarap ako.
Wala mga asim, ano? Hmm. Sarap, no?
Gusto ko na to.
Rudy, bigyan mo ano doon sa patis dala ni Romano, tikman ko. Puro daw yun, no? Ba, dinala lahat yung pinya. Hmm.
Ano ba?
Ayun, magkano naman. Doon daming kinukuha, mangga.
Kapatid po ni J R, si Cecil, batang-bata yun. Na, napunta sa amin yan, si J R, ano, namatay ang tatay nila, ay nanay nila. Ano, no? Milon. Ano yan?
Bulalo.
Ano yan?
Gulay.
Eben. Masarap yung labanos. Kaya, no, labanos.
Laban
Ubusin ko ito labanos na ito, mga ito lang. Kain na po. Milon.
Kakain mo.
Hmm.
Ano?
Parang may asukal sa loob yung ano, milon. Matamis, sobra. Malaki kasi. Ito po yung ulon, ay ano, yung dang dagat na ano. Lasang baboy. Ano ha? Sobra sarap.
Ano?
Ay, tamis na, sobra. Parang may asukal sa loob. Hmm. Parang napakayaman nyo kung maghiwa. Tignan nyo, ang dami pa laman doon sa bandang baba, oh. Kami nung mga bata kami, puti na lang pinalilitaw namin dyan.
Oo, konti na lang.
Hmm. Naka, nag, nagre-rent po pala yun sa kabilang ano, sa bayan. Madami silang computer. Ang sarap ng isda nito mga idol, kakaiba. Yung ulo po nito kagabi, napakasarap. Sarap niya. Tumilagang baka. Hmm. Yung si Romano, pinagdala tayo. Ano yung minatamis na dinala ni Romano, Rudy?
Oo, adobo.
Ah, <clears throat> kahong purong-puro, no? Tapos ito naman, patis purong-puro din. Kain na po tayo, mga idol, no? Sarap ng milon na to.
Sarap na labanos mga idol. Hmm. Ma, ginagalaw ni Rudy. Ay, ay, laga oh. Sarap na. Yung pati sa puro. Kaya hindi kay Romano yun. Si Romano po yung mataba, yung pupunta sa amin. Shoutout po sa ano, Baluarte Guapo. Kay Kuya Lito, at sa mga nagluluto mo. Saka kay Missy. Shoutout po mga idol. Kung walang gano'ng kumain mga idol, may sabay kay idol. Sarap na. Walang ito nito, mas masarap yung ulo. Inuto kong dinakdakan kagabi. Sobrang sarap po ng labanos mga idol.
Matamis-tamis.
Mm. Gusto ko pa aso, busog na ako.